Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yay! Ayan, nandito po kami ni Miss C J ngayon sa Thailand at nag-stop over muna kami dyan sa Beijing. Pero hindi kami lumabas dyan. Saglit lang kami dyan. Uh, one hour lang. And then, ayan, nandito po tayo sa Thailand.
Check-in na kami sa immigration. Kung pwede ang aming <laughs> ticket. Oh yeah, oh yeah, yeah, ate.
Ay, ang lamig din pala dito. Libre pala dito ang aircon.
At ito na nga po ang day one namin ni C J. Ayan, tayo po ay aura-aurahan at tayo po ay gagala sa paborito kong puntahan.
Sawadee ka. Sawadee ka.
Namimiss ko na po ang Luksuhin Alfonso Cavite na palengke.
Welcome to Bangkok.
Lupit.
Kaya tara, meron po niyan dito sa Thailand.
Palengke.
Palengke tayo. Ang ganda dito sa Thailand.
Ang sarap ng coffee. Ito ang Starbucks. Ano naman ito?
May palabok dito.
May lugaw. Tapos, kain ako nito. Ganyan, bago kumain.
Sige, kagatin mo. <laughs>
Ah, ano, persimmon. Persimmon.
Tingnan mo, ang daming mga prutas.
Ay, shit, putang ina.
Oh my God.
Mamaya. <laughs> Bili tayo dito mamaya, oh.
Ah, langka ba yan?
Ayan lang kato, ang bango.
Eh,
Bango.
Ayan, at habang uh, nagagala tayo ay nakakita tayo dyan ng yung parang lugaw.
Mm, sarap. Ang bango. Mm.
Namiss ko yung Aures, uh, lugaw dyan sa, uh, sa crossing ng Mendez. Yung amoy niya as in yung talagang lugaw na lugaw. Ayan, may mga, may mga unti, marami. Parang talagang natakam ako kaya bumili kami ni Carol, ni C J. Kaso yung mga pagkain nila dito talaga lahat maanghang. Talagang kung kaya ng dila mo, makakain mo yung lasa niya.
So, try natin yung kape ng Thailand.
Okay, video okay? Yeah, okay.
Wow!
Hello guys, this is the coffee for, for uh, in Bangkok. This is the style. Look, there is a mame. Mame, what is the mame? Mame is um
Butil, butil.
<laughs> ano ba yan? Buto, buto, buto. Buto, buto. <laughs> Hi! It's coffee from Bangkok, Thailand.
Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo. Ah, oh, no, no, no.
Kur <laughs>
Kapun ka. <laughs> Hi guys.
Aroy.
Aroy. Mm.
Aroy, aroy, aroy.
Ari, ari, ari.
Suman.
Wala namang pinag-iba, parehas lang din sa atin. Parehas na parehas na ganyan din ang mga paninda, ganyan din mga, mga kwek-kwek, ang dami. Mamimili ka nga.
It's kwek kwek.
Kapun ka.
Video.
Oh, delicious. Okay.
At syempre, pag suman ang napag-usapan, syempre, eh, yan ang uunahin ko muna. At syempre, takam na takam tayo sa suman.
May buhok ang puta kaya. Puti!
Di ba? Ayan, natakam eh. Kinain ko na rin yung buhok ng matanda. May talagang may kulay puti at saka may kulay itim pa talaga.
Di ba alam gusto ko suman kahit may puti? Pwede na rin? Lola, baka may puto ka sa putang. Baka dalawang buhok ako ha. Pero ang sarap ng buhok ng Thailand.
At sa mga be, sarap! Ano natin mga... Saging pala to, ate!
Sabi nga, hindi kasi ako. Tingnan tingnan yung saging.
Wow! Ang sarap! Okay, Kuya Paul, ang sarap. Kuya, nakadalawang buhok ako, itim at saka puti. <laughs> Kuya!
Pilipinas lang talaga tayo. Ayun oh, may Buddha.
Ayan, oh, this is Thailand.
Thailand siya, oh, di ba?
Ano ako sa Pilipinas? Bye.
Tayo. Hi.
Hi. Kapong ka?
Subo mo, subo mo, subo mo.
Ha?
Mm.
Yummy. May buhok.
Aruy!
Haru.
Hapon ka!
Ay.
<laughs>
Di na mo mangga.
Ay, puta! Kuya, bili tayo nito, kuya.
Tapos, kain ako nito. Ganyan, bago kumain, kakas muna.
Aba. Sige, kagatin mo. <laughs> Linggo. Oh.
Linggo ha? Half ba?
Oh. Uy.
Okay na, Inday.
Okay na. Ang lalaki na lang ka, oh.
Ano yan? At yan lang ha, lang ka.
Shit, ang sarap. Baka sumakit ang tiyan natin eh. Okay lang po kami doon sa ano, mga mangga. Okay na yan.
Okay na yan, wag na. Okay na, marami rin kami puno na sa probinsya. <laughs> Alam mo ba, it's for diet. Ah. Inday? Bilang mo ko ng atis, Inday.
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Isang kilo, ha?
Opo, ma'am.
At saka ito, Inday.
Opo, ma'am.
Inday, bilang mo ko nito. Isang kilo.
Opo, ma'am.
At saka yung atis, ha? Yes, ma'am. Isang kilo din, ha? At saka yung mangga, ha?
Opo, masunod. Masunod, ma'am. Masunod.
Ayan.
<laughs> Oh, three.
Inday, may bagoong dito.
Ay, may bagoong!
Ayan.
O, di ba?
Oh.
Ang saya, may bagoong din dito, oh.
Oh, Inday, bilang mo ko ng mangga na. Sige na, halika na.
Oh, eto na ba?
Dali na, dali na. Bilang mo.
<laughs> Okay. May bagoong.
Ano to? Chico.
May chico, sige nga.
Chico. Promise, Chico.
Amoy, amoy.
Kumain mo.
Chico! <laughs>
Okay na, Inday.
Okay na. Ang lalaki na lang ka, oh.
Ano yan? At yan lang ha, lang ka.
Shit, ang sarap. Baka sumakit ang tiyan natin eh. Okay lang po kami doon sa ano, mga mangga. Okay na yan.
Okay na yan, wag na. Okay na, marami rin kami puno na sa probinsya. <laughs> Alam mo ba, it's for diet.
Inday? Bilang mo ko ng atis, Inday.
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Isang kilo, ha?
Opo, ma'am.
At saka ito, Inday, bilang mo ko nito.
Opo, ma'am.
Isang kilo.
Opo, ma'am.
At saka yung atis, oh. Yes, ma'am. Isang kilo din. At saka yung mangga, ha?
Opo, masunod. Masunod, ma'am. Masunod. <laughs> May bagoong.
Ano to? Chico.
May Chico, sige nga.
Chico. Promise, Chico.
Amoy. Amoy yung
Queen mo.
Chico! <laughs>